Kaugnay ho ng balitang yan, kuha tayo ng mga development dahil ipresenta na po, mga kabombo, itong naarestong si Paulene Canada. Kapwa akusado po siya nitong kontrobersyal na pastor, itong si Pastor Apollo Quiboloy. Iniharap po ng Philippine National Police, Department of Interior and Local Government at ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa publiko ngayon pong araw na ito sa ginanap po na joint conference. Maki-update po tayo sa linya ni Bombo Joanna Martinez.
Iniharap na ng Philippine National Police, Department of Interior and Local Government at Armed Forces of the Philippines ang arestadong si Paulene Canada sa publiko. Ito ay nangyari sa isinagawang joint press conference ngayong araw, ika-12 ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Ang nadakip na si Canada ay umano'y isa sa kapwa akusado ni self-proclaimed Son of God at puganteng si Pastor Apollo Quiboloy sa patong-patong na kasong child abuse at qualified trafficking.
So mga kasama, sa puntong ito, gusto kong ipapresenta sa inyo itong si Paulene Canada. Pakipasok nga siya rito. Pinapakita po namin sa inyo si Paulene Canada na isa po siya sa mga pugante na nagtago, no?
Ayon kay Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, sa bisa raw ng warrant of arrest ay naaresto si Canada sa ikinasang joint operation sa isang bahay sa Emily Home Subdivision, Davao City, bandang alauna yan ng hapon nitong ika-11 ng Hulyo ng kasalukuyang taon.
At gusto ko rin sabihin, bago po mahuli itong si Canada, siguro mga bandang July 9, mga higit kumulang alas 9, 9:30 ng umaga, isang hindi nagpakilalang caller ang tumawag sa hotline ng Regional Investigation and Detective Management Division ng office dito po sa Region 11, kila Nick Torre.
Dito ay nakatanggap nga sila ng report at tawag na nakita ng caller ang babae na kamukha ng nasa litrato ng wanted poster na inilabas naman ng PNP na may reward na 1 milyong piso. Bago pa man daw matanggap ang anonymous call ay talagang nagsasagawa na ang nasabing mga ahensya ng iba't ibang operasyon at masinsinang surveillance ang mga intelligence operatives mula sa mga kapulisan at iba pang mga kasamang ahensya ng gobyerno. Inilahad din ni Abalos na malaki umano ang importansya ng pagtutulungan ng bawat isa at nakatulong nga daw ang ipinataw na 1 milyong reward upang tuluyang madakip ang nasabing akusado. Habang binigyang linaw naman ni Abalos na ang nasabing pabuya ay galing sa mga pribadong tao at sila mismo ang magbibigay sa informant at hindi na raw dadaan sa ahensya at hindi sila ang magbibigay nito. Kaya naman nagbigay ng mensahe si Abalos sa mga tumutuligsa at maging sa iba pang nagtatagong akusado.
Kaya hinahamon ko kayo, siguro mas mabuti, hikayatin nyo na lang si Pastor at mga kasama na sila na lang ay sumuko. At ito ang sinasabi namin sa kanila, lumiliit na ho ang mga pinagtataguan ninyo. Lumiliit na ang mga lugar na ito dahil hindi ho titigil ang kapulisan, ang military, ang buong pwersa ng gobyerno para kayo ay dakipin.
Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Pinag-aaralan ngayon ng Philippine National Police ang panukalang pagdaragdag sa kasalukuyang pabuya laban kay Pastor Apollo Quiboloy upang mapabilis pa ang kanyang pagkakadakip. Ginawa ni Philippine National Police Public Affairs Office Chief Police Colonel Jean Fajardo ang naturang pahayag sa isinagawang pulong balitaan sa Muy Campo Crame. Ayon kay Colonel Fajardo, ikinukonsidera ng pambansang pulisya na maglabas ng sariling pondo o reward para sa sinumang individual na makapagbibigay ng mahalagang impormasyon sa kinaroroonan ng puganteng pastor. Kung maalala, inanunsyo ng Department of Interior and Local Government ang aabot sa 10 milyong piso na patong sa ulo ng pastor at tig 1 milyon na patong naman sa lima pang kapwa-akusado nito. Kahapon ay naaresto na ng pulisya ang isa sa mga kapwa-akusado nitong si Quiboloy na si Paulene Canada. Maaari rin anyang itawag sa hotline ng pulisya ang mga importanteng impormasyon ukol sa lokasyon nito. Sa ngayon ay sunod-sunod na ang kanilang nakukuhang detalye sa umano'y lokasyon ng kontrobersyal na pastor, ngunit ito ay kanila pang bineberipika.
Samantala, malaking tulong ang ipinataw na pabuya kamakailan sa pagkakaaresto nitong kapwa-akusado na ni Pastor Apollo Quiboloy na nagngangalang si Paulene Canada at para nga sa kanyang agarang pagkakadakip. Ito ang inilahad ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. sa isinagawang joint press conference ngayong araw. Ayon kay Secretary Abalos, mahirap daw talaga na hanapin ang nagtatago dahil hindi nila tiyak kung nasaan ang mga ito. Maaari raw nasa Luzon, Visayas o maging sa Mindanao at maaari rin daw na ito ay nasa bundok o kaya'y nasa tabi-tabi lamang. Hindi raw talaga kaagad masasabi at mahanap kaagad lamang ito, kung kaya't ang nasabing reward ay ipamimigay sa kung sino man ang makapagtuturo sa kinaroroonan at sa ikadarakip nga ng puganteng si Pastor Apollo Quiboloy at gayon din sa iba pang natitirang akusado para yan o para, ito nga ay malaking bagay para sa gobyerno. Habang ito rin ay mariing sinang-ayunan ni Philippine National Police Chief General Rommel Marbil dahil lubos daw itong nakatulong sa kanila dahil nga marami raw ang tumatawag at nagsusumbong. At kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr.
Napakalaking bagay nito. Napakalaking bagay nito for these things. Kaya nga, yun, mas lalo ako nananawagan sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nakakaalam pa rito, no? Ito'y may mga kasama pa ho si Pastor, baka pwedeng itawag nyo lang, no? Malaking bagay po sa kapulisan. Magtulungan na lang po tayo rito.
Napakalaking bagay nito. Napakalaking bagay nito to these things. Kaya nga, yun, mas lalo ako nananawagan sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nakakaalam pa rito, no? Ito'y may mga kasama pa ho si Pastor, baka pwedeng itawag nyo lang, no? Malaking bagay po sa kapulisan. Magtulungan na lang po tayo rito.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr.